Ah, Eric, uwi ka na? Tara, now muna tayo.
Nomo? Are you asking me to eat?
Hindi inuman, alak ba? Hindi tubig ah.
Gigi, I have a meeting tomorrow.
I have meeting tomorrow. Sige na, huwag ka na maging KJ. Ayun, bumabalik na naman yung pagiging attorney sungit mo eh. Kaya wala kang love life.
Ano yun?
Wala. Ang sabi ko, life. Kaya wala tayong life. Sige naman na, mag-celebrate na tayo. Kasi nga dahil buhay pa ako, at saka masaya ako sa nangyari kay Blair eh.
So gusto mo talaga mag-celebrate habang broken-hearted si Blair?
Eh bakit hindi? Eh sigurado din naman ako na nagsaya sila nung nakuha na nilang lahat sa akin. Ano, sa lagay sila lang pwede mag-inuman? Ay hindi! Maglalaklakan naman tayo ngayon.
Okay, sige. Game. Pero sanay ako uminom, ha? Baka di ka makahabol.
Kasi, shot pa.
O, kamusta naman daw yung malakas uminom at yung besi ko na lalaban daw pero mukhang patalo na rin.
Ha? Ako? Patalo na. Ayan ang talo. Kaya ko po, sa pan.
Tumigil ka nga.
Cheers!
Seryoso ka ba?
Oo naman. Ubusin natin to, no? Sige ah. Ready? Hmm? Takot ako. Mm. Eh. Diri. <laughs> Isa pa.
Tumigil ka na.
Bakit?
Tulungan mo na lang ako dito kay attorney.
Kaya mo na yan. Malaki ka na. Babaan niyo lang ako.
Hoy!
Kaya mo na yan.
Bumalik ka kagad ah.
Sige, sige, sige.
Eric, ano, comatose ka na ba talaga? Uy, babanyusan lang kita ha. Promise, walang pang mamanyak to. Open ko ha.
Siguro naman by now you know how much you mean to me. Greta, mahal kita. Mahal na mahal. At kung may gusto akong makasamang babae habang buhay, ikaw lang yun. Wala nang iba.
Alam mo, pwede naman kitang mahalin eh. Siguro hindi pa sa ngayon. Baka balang araw. O baka sa susunod na lang na buhay ko.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.